Matanda na talaga nanay ko, no?
Hindi, gusto ko yung komportable ba sila.
Ang maigiit na eh. Ah, meron pa amay mo. Aray, aray.
Kuha nga ako yung halaman namin na may bulaklak na.
Napapasukan ka ga? Papasukan ka.
Mm, Palawan Cherry Blossom. Pumikit ka, Ining. Para ka lang natutulog.
Holding hands kayo ni Mami, dali. O, tulog ka na.
Pumikit ka, pumikit ka. Tulog.
Sa kapangyarihan ng Diyos, tinatawagan ko lahat ng gumagambala kay Madam. Saan masulok kayo na naroon, wala makakapagtago sa Diyos. Sabi sa liwanag, papanig sa dilim. Ang sabihin sa dilim, ibubunyag sa liwanag. Diyos ninyo pagtaguan sa kapangyarihan niya. Lahat-lahat kayo, pasok sa katawan ng babaeng ito ngayon dito. Ipson, itipson, ipsom, igsam, igmak, igusum.
Ah, ah.
Abertik, Trabino, Mabamit, Baltare, Gutares, Kisum. Ano? Wala nagawang pantago niya?
Ah.
Wala nagawa pantago niya? Nagulat kayo? Manggagamot to na eh.
Oh. Yung umano sa akin.
Manggagamot.
Aramak damak sa damadunay.
Manggagamot na ng kukulam.
Tinatanggal ko lahat ng kapangyarihan mo sa kapangyarihan ng Diyos. Panginoong Yahweh. Ha? Oh. Gusto pa masaktan? Ayaw na. Ayaw na. Oh. Sasagot sa mga tanong. Sasagot ka sa mga tanong. Ha? Access sum, giok sum. Sasagot ka sa mga tanong. Oh. Bakit mo ginawan si Madam? Ba't mo kinulam? Ha?
Ang dahilan.
Sagot! Anong dahilan mo? Bakit mo kinulam si Madam? Ha?
Naiingit ako!
Nainggit ka? O, anong dapat gawin ngayon?
Alisin ko na! Alisin ko na!
O, gamitin mo dalawang kamay mo. Alisin mo.
Tama na! Ang sakit!
Sino yan?
Kapangyarihan ng Panginoong Yahweh. Ganyan lang. Ganyan lang din yung sa'yo kanina. Lalo kung paginayan ko. Tanggal dali.
Tanong mo anong taon?
O, ilan taon ka naman kukulam ka? Dalawang kamay, dalawang kamay. Gusto ko yung dalawang kamay. Ilan taon ka naman kukulam ka? Ha?
Walang hanggang apoy ng Panginoon. Iparusa sa mangkukulam na ito sa ngalan niya. Puh!
Tinatanggal na.
Ilan taon ka na kamo?
Tinatanggal na, tinatanggal na. Ilan taon ka na? Hindi ka nasagot eh. Ilan?
forty-eight, forty-eight, forty-eight.
forty-eight, forty-eight. Ilan, ilan taon na anak nyo?
Ah,
twenty-six.
twenty-six. Naging forty-eight. Babae, lalaki!
Bye-bye, bye-bye.
Babae.
Taga saan?
Taga saan? Taga saan?
Hindi nakasagot.
Puh! Taga saan?
Laguna, Laguna.
Saan sa Laguna?
Paete.
Paete. Pagsantan kayo?
Hindi. Sa uh, San Pedro.
San Pedro. Il-
Paete.
Tinatanggal ko na, tinatanggal.
Ilan ba kayong gumawa dyan?
Ako lang, ako lang.
Latan-lata ang nanay eh!
Ako lang.
Anong kasalanan?
Anong ka inggit nga daw? Anong kasalanan daw? Ma, pwede itong ano eh, interview, taga-interview ko eh.
Oh, may, may,
Marites eh.
may, may, nag, may ano talaga sa akin kasi gawa nung nag-business ako.
Inggit ka sa negosyo? Ano ba masakit doon? Panginoong Jesus, Panginoong Yahweh, hinihiling ko po sa inyo ang inyong pinakamalalakas na kuryente, basta-basta pag ito. May ground ka! two twenty eh. <laughs> Are, one ten. Ah, one ten. two twenty. <laughs> Mas malakas mag two twenty. Ay, pareho lang naman ang iba, ano?
Mas mura pa yung dito, nag ano yung palabiro.
Tinatanggal ko na.
Oh, tanggal lahat.
Tanggalin mo lahat!
Hindi ako nakakatulog eh.
Ay, hindi, hindi mo pala pinatutulog to eh.
Bigat lagi ng katawan ko. Bigat ng ulo ko. Kagabi,
Mula ulo, mula ulo.
Oh, ulo.
Pagpag, pati likod. Pati ako nakikinig na sa isa.
kagabi di na naman ako pinatulog. Kaya nag-decide na talaga ako pumunta kay Apo.
Ano ko, hindi nyo pala pinatutulog to. Kayo, kayo, kayo rin ang nagpilit sa inyong kamatayan. Pinilit nyong gawin ni ate na kayo patayin ko ngayon. <laughs> Ang ano mo? Ay, yung pulang lalagyan. <laughs> Holding hands nga kayo ni Jesus. Holding hands kayo. Ari representasyon lang, hindi ari kamay ng Panginoong Jesus, ano, ari representasyon. Magtanggal ka dyan. Oh, walang kasakit-sakit ngayon. Ay, ari na lang tres pico. Subukan natin ang tres pico. Pag ito'y sobrang sakit sa iyo, ibig sabihin napakasama na ng kaluluwa mo, ha? Ari, ari, ari.
Ah!
Konti lang. Oo. Sana magbago ka, wala ka pa pinapatay.
Wala po, wala po.
Ah, very good.
Bago pa lang siya.
Hindi ka pa gayong kasukdulan. Magbagong buhay ka ha.
Opo, opo.
Ano kayo papatayin mo?
Wala po, hindi po, hindi po.
Eh, hindi ako naniwala sa iyo. Huwag ka rin matalas.
Hindi po.
Kumain na Panginoon. Tingnan nga natin, pag holding hands kayo, kung masasaktan ka.
Ah!
Ay, ba't masakit? Ba't... Masakit yan!
Tama na po, hindi na po.
Oh, holding hands ulit kayo ni Lord.
Ah.
Ah, wala na.
Mabait pa yung tumanggap sa kanya.
Hindi, hindi to mabait. Ano to? Bibigyan to ng pagkakataon. Sana, ano? Sana bigyan ka ng pagkakataon ng Diyos, ano?
Opo, opo.
Tatanggalin inggit sa katawan, ha?
Opo, opo.
Pag ikay umulit, sinasabi ko sa'yo, mamamatay ka talaga, tapos sa impyerno ka mapupunta.
Opo, opo.
Kung mabubuhay ka pa ngayon, ano? Ilan bagang ginawan mo niyan?
Isa lang po, isa lang po.
Hindi ako naniniwala. Ubusin mo lahat. Ilan? Ilan ang ginawan mo?
Isa lang po, isa lang po.
Pag nagsisinungaling ka, sasakit to, ha?
Opo.
Isang nga lang. Ang galing nga. Ang galing ano. Pero pag pinili kong pahirapan ka't kuryentein, ay wala na. Inubos mo na. Bati na kayo ni Lord.
Opo, opo, opo.
Mabait pa.
Ah.
Ano lang, talagang dala lang ng inggit na eh.
Ano lang gagawa sa'yo. Inggit lang talaga.
Sino kaya? Sino kaya sa sa Laguna?
Ay, mamaya, mamaya natin na alamin yan. Ilang taon ulit? forty-eight.
forty-eight.
Oh, malalaman nyo na. Babaeng forty-eight. Taga Paete, oh.
Paete daw siya.
Alam nyo na. Hindi nyo na kailangan alamin ang pangalan yan. Babae.
Sino kaya?
Titigil ka ha.
Opo, opo, opo.
Pag hindi ka tumigil, paparamdam ko ulit sa'yo ito ha.
Opo, opo, opo.
Ganito mararamdaman mo pag hindi ka tumigil.
Ay.
Ganyan ulit ha.
Opo, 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 opo.
Ha, ha, ha. Lalaksan ko pa to.
Opo, tama na po, tama na po.
Kapangyarihan ng Panginoong Yahweh.
<laughs> Tama na po.
Patindi ng patindi yan. Ganyan ha. O, dali, ubos, ubos.
Opo. Tama, wala na po, wala na po.
Sa balakang.
Dala lang. Sino ba nagturo sa inyo yan?
Kapatid ko po.
Kapatid mo?
Opo.
Ang papapatay.
Sa kapangyarihan ng Diyos na buhay, tinatawagan ko yung mangkukulam nitong kapatid. Pasok sa katawan niyang hindi. Ikaw yung kapatid?
Ah! Ah, opo.
Ba, ibang boses, ano?
Ah.
Ilan taon ka na kapatid ka? Tali.
Fifty.
fifty. Bakit mo tinuruan mangkulam?
Papasa ko po sa kanya.
Mamamatay ka na? Hindi mo pwede ipasa ha.
Opo. Opo.
O ikaw, huwag mo tatanggapin ha.
Opo.
Ikaw, fifty, huwag ka magpapasa ha.
Opo.
Kailan ka mamamatay?
Malapit na po.
Malapit na talaga. Segundo na lang.
Yan pa Ate. Pinasa sa kanya.
Tinatawagan ko, natasan ng Panginoong Yahweh pumatay ng mangkukulam. Kunin na to sa ngalan ng Panginoong Yahweh. Pasok sa impyerno yung kapatid niya. O ikaw, magtanggal ka.
Tanggal na po.
Mm. Matutulad ka sa kapatid mo ha.
Opo.
Pag umulit ka ha.
Opo, hindi na po, hindi na po.
Sino magbuburol sa kapatid mo niya pag namatay na?
Wala na po.
Eh, saan mapupunta yon?
Sa asawa niya po, opo.
Ah, may asawa naman. Dadamay ka pa sa kalokohan. Ikaw, wag kang, wag kang tanggap ng tanggap ha.
Ah! Opo, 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 opo. Wala na po, tinanggal ko na po.
Diyan pa kapatid mo, nasa impyerno na.
Wala na po.
Kunin mo yung kapangyarihan niyang itim.
Ayoko nga.
Tapon mo.
<laughs> Gagawin ko dun. Ay, sige.
Tapon mo.
Sinusunog ko kapangyarihan mong itim sa kapangyarihan ng Panginoong Yahweh. May sakit nga lang ng konti, ano? Apo yan eh. Susunugin niya lahat ng itim mo. After nyan, okay na ulit. Tiis ka lang ng konti ha. Sige, susunugin kasi yan. Isuko mo kasi, pag di mo sinuko, hanggang mamaya mainit yan. Isuko mo sa Diyos.
Humingi ka ng tawad dyan.
Oh, yan, wala na, oh. Hindi, humingi ka tawad sa Diyos ha.
Opo, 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 opo.
Parang yung may mga itim na kapangyarihan na nilagyan ko na lang sa noo na cross. Hindi makabangon ah. Hindi makatayo. Yung pala yung may itim sila.
Wala na po.
May itim na kapag nilagyan ng langis.
Diyos talagang ano, pinakamalakas sa lahat.
Hindi na makatayo sa upuan.
Kaya ate, dasal lang magagaling kayo.
Parang pinako.
Wala na po.
Tumanggap ng itim na kapangyarihan.
Ubos ha, buong katawan yan, buong katawan.
Opo, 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 opo.
Umipod ka kaya doon para matanggal dalawang kami magamit mo. Tatawagin ko ulit kapatid mo mamaya ng konti. Tutudasin na natin yon. Ayos lang sa iyo yon.
Ayoko na po, ayoko na po.
Hindi yung kapatid mo, papatayin ko.
Opo, opo, okey lang po.
Hudas din to eh. May mga pinatay na ba yung kapatid mo? Sa kulam?
Wala po, wala po.
Wala. Pero alam niya siya malapit na, ano?
Opo.
Ay, baka ngayon na ngayong oras na yon.
Oo, kasi pinasa na niya, eh, pinapasa na niya, eh.
Hmm, alam nila yon.
Ay, alam pala nila 'yan?
Ah, nakikita nila ang sarili nilang kamatayan.
Ah. Kaya pala pinapapasa na pinasa na niya.
Umayos ka na po, nakikita. <laughs> Nahihirapan ako mag-edit sa iyo, mangkukulam ka eh. Hindi, hindi naman maano. Kaya ako tinitingnan ko din sa video.
Ah.
Wala na po, wala na po.
Wala na!
Opo.
Tawagan ko ulit kapatid mo ha.
Opo, opo, opo.
Pasok ng kapatid.
Ah!
Ikaw na yung kapatid. Ikaw na yung kapatid. Papatay na raw kita ngayon eh. Ano nangyari sa'yo kanina? Ha?
Nanghihina.
Nanghina. Ngayon kaya, ano mangyayari sa iyo? Sa tingin mo, ngayon na kaya oras mo o next week? Kailan?
Baka po ngayon na.
Ay siya, humingi ng tawad sa Diyos, dali. Baka ikipagbigyan pa. Hingi ng tawad, dali. Panginoong Hesus, dali. Sabihin mo. Naku, nanghina nga, ano. Lata. Hindi katulad kanina, nakapagsalita ng ayos. Mm, hingi ng tawad sa Diyos, dali.
Sa
Ako'y susunod lang sa batas ng Panginoon, ha. Yung kapatid, wag ka na uulit, ha. Mangyayari ang katulad sa kapatid mong ganito. Patay. Pasok sa impyerno. Balik ang kaluluwa ni Ining. Ba't, mo, ba't ka naiyak dyan? Teka lang.
Inumin mo ng tubig na.
Nasaan yung tubig mo, Ning? Kayong dalawa inom ng tubig, ma'am, ha?
Sige po.
Ano nangyari sa'yo, Neng? Na?
Pasok sa impyerno. Katal. Inom ka tubig mo.
Inom tubig na.
Nangangatal pa, nangangatal pa eh.
Bakit niyo yung ginataan?